Samantala, naispatan ng mga tauhan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR Region 12 ang isang blooming rafflesia na itinuturing na pinakamalaking uri ng bulaklak sa mundo. Nakita ang giant na bulaklak sa Ala Valley Protected Landscape sa South Cotabato. Ayon sa DENR Region 12, sa isinagawang fieldwork ng kanilang mga tauhan, naispatan ang Rafflesia species na 93 cm ang lapad. Ito na ang pinakamalaking species na nasabing bulaklak na natagpuan sa Ala Valley Protected Landscape. Ang Rafflesia ay itinuturing na critically endangered at ang species nito na kadalasang nakikita sa Mindanao ay ang second largest sa buong mundo. Noong February 2025, isang kaparehong species ng bulaklak ang nakita sa Lake Sebu, North Cotabato na may sukat naman na 65 centimeters.